Magandang umaga sa inyong lahat. Masaya ako na maraming tao ngayon na sama-samang nakikipaglaban ngayong umaga. Maraming salamat. Alam nyo, takot talaga akong magsalita sa harap ng maraming tao. Kaya taga ganito lang ako. Sabi ko, Direk, pwede bang, sabi ko kay Direk Joel, pwede bang backstage lang ako?
Ay, may, may request po, umakyat po daw.
Tara, Mama!
Yeah. <laughs> Sige. Ayun. Grabe! Artista ng bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Artista ng bayan! Ah, eto na po. <laughs> Sorry. Ah, whew! Ito na yata yung pinakamadaming tao ang napagsalitaan ko. Ah, anyway, yun nga. So sabi ko, pwede bang sa backstage na lang ako kasi nga mahiyain ako. Pero andito na tayo, nag-aalab ang mga puso natin. So bakit hindi, hindi ba? So, ah, maraming salamat sa lahat ng mga nagpa-participate, sa mga lahat ng mga nagsasalita. Lahat po ng sinasabi ninyo, ah, ideal para sa atin, para sa ating mga Pilipino. Bata pa lang ako sa U P Baguio, nakikipaglaban na kami sa ganitong klaseng sistema. Pero hanggang ngayon, kung hin-, hanggang ngayon parang mas malala pa ang nangyayari. Parang mas in our face nila ginagawa yung pagnanakaw nila, yung paglulustay nila sa mga pera natin. Taxpayer din po ako. Meron akong dalawang anak na tinataguyod, may pamilya akong tinataguyod. Masakit para sa akin na sa kanila napupunta ang pera natin. Ah, naiintindihan ko ang galit nating lahat. Pero I think mas importante na bantayan natin ang kilos nilang lahat. Mag-umpisa tayo sa pagiging vigilant, sa pagbabantay, para hindi na nila gawin ang ginagawa nila. At tama, panagutin natin sila. Panagutin natin sila dahil sobra na sila. Ah, ah, ano ba ba? Gusto ko sabihin, yun lang.
Maraming salamat, Miss Angel.
Hustisya lang para sa ta-, para sa ating mga Pilipino na nagtatrabaho ng tapat at maayos.
Hustisya!
Hustisya para sa mga Pilipino.
Hustisya!
Sana makinig sila sa atin at sana may mangyari ngayong araw na to. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po, Miss Angel. Acknowledge din po natin, kasama na natin ngayon si Miss Jodi Santa Maria din sa stage.
Yon. Next question, syempre si Miss Tessie naman. Miss Tessie, ano pong masasabi ninyo sa activity? Kung pwede po, kung kaya po ninyo. Go.
Kaya naman. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Unang-una,
Ayun, payong ibaba daw para makakita yung iba. <laughs> Sige.
bilang dating estudyante ng U P Institute of Mass Communication, ka-seventy-san pa, panahon pa nila Jerry Barican at ng ilang mga estudyanteng nawala at napatay. Dahil sila'y namundok, nakita ko na ang malagim na nangyayari sa ating bansa. At naiiyak ako na ako'y ma- cute lang ako pero seventy plus na po ako. Nandito pa rin tayo. Iniitim ko lang ang mga uban ko. Pero naghihirap pa rin ang Pinoy. At mas masahol pa ang garapalang nangyayari sa araw-araw na panonood natin sa telebisyon. Nakakasuka. Di po ba? Ah, pipigilin ko na po ang sarili ko. Baka himatayin ako dito. Kalma! Kinakongratulate ko po lahat ng mga student leaders. Lahat ng umatake doon sa Discaya residence dahil sila ay matapang. Hindi ako palagi yan sa Pilipinas sapagkat ako ay madalas na sa U K dahil ako po ay nakapag-asawa ng Briton, nakatanso. Anyway, pero pabalik-balik po ako dito. Nakita niyo ako sa Dirty Linen, Batang Quiapo, Lolong, ayan. Anyway, ang sinatinext ko mga kaibigan ko, anong gagawin natin? Ang mga estudyante lang ang nagsasalita at kumikilos. Hindi ako nakatanggap ng kahit anong masyadong, ah, firm na answer. But anyway, I'm so happy na nandito tayong lahat. Para sa akin, nasabi na ni Angel lahat ng ating mga hinaing. Ang tingin ko lang po, sa aking humble opinion, bumaba lahat ng nasa pwesto. Ibalik ang kapangyarihan sa Pilipino!
Tama!
Para sa akin, ipapanalangin ko, hindi sa pinagsisiklab ko, ang inyong mga damdamin mula sa presidente hanggang sa vice-presidente, hanggang dyan sa mga congressman at mga senador. Bumaba kayong lahat sapagkat walang malinis sa inyo. Lahat kayo ay corrupt. At hayaan niyo ang Pilipino magkaroon tayo na tinatawag na peaceful na snap election. Sana, sana lang po. Di ba? Sana lang magkatotoo yan. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat.
Maraming salamat din po, Miss Tessie. Ayan. Ngayon naman, tatanungin natin si Miss Jodi. Miss Jodi, ano po ang nararamdaman ninyo? Ano ang nararamdaman ninyo ngayong araw?
Una muna, magandang magandang
Patanghali sa inyong lahat. So, gusto ko lang mag-share. Um, this is the very first time na sumali ako sa isang rally na katulad nito. Um, naniniwala ako na sa pagkakataong ito, it doesn't really matter kung anong sektor ang kinabibilangan mo, kung saang um, institusyon ka galing, kung anong paaralan ka graduate, or kung anong paaralan ka nag-aaral. Ngayon, lahat tayo nandito dahil tayong lahat ay mga Pilipino. At bilang Pilipino, may karapatan tayo ang bawat isa sa atin na malaman ano ba ang nangyayari sa pera, ano ba ang nangyayari ang sitwasyon ng ating bayan. Para sa akin, importante na may managot. Hindi pwedeng wala eh. Kasi ilang beses na itong nangyari. Ilang rebolusyon na ang pinagdaanan natin simula nung unang EDSA, EDSA two, EDSA three, at kung napakarami. Pero minsan, nasa news, dalawang linggo, tatlong linggo, mamamatay, mawawala. Dapat, hindi na natin to pwedeng palagpasin. Lahat tayo naghihirap, lahat tayo concerned sa ating bayan. Gusto natin na maging masigla, malakas ang ating bayan, hindi lang sa ating mga sarili, pero sa susunod pang saling lahi. Hindi naman to para sa atin. Ano papamana natin sa kanila? Utang? Yun ba ang gusto natin? There has to be change. Change has to happen. Sabi nga nito, oh, ang lupa ay buhay. Ang buhay ay hindi kalakal.
Tama!
So dapat, huwag tayong tumigil. Collectively, may magagawa po tayo. Hindi ito kilos ng iisang tao lamang, but we have to work as a country. Tayong lahat, as a people, kailangan pong kumilos tayo. Kailangan po na marinig ang boses natin na gusto nating baguhin ang sistema. At syempre, gusto natin na may managot. Gusto natin na makulong ang korap. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat! Artista ng bayan! Ngayon ay lumalaban! Sabay-sabay nating isigaw! Makibaka! Huwag matakot! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban!